Ah, dito pala pwede pumasok yung mga hindi pasahero. Yung maghahatid lang. Hi guys! For today's video. So ngayon ay September 8. Maghahatid kami sa airport ng <laughs> boyfriend ng aking sister. Pumunta na siya guys ng airport. So nandito kami sa bahay. Medyo magulo kasi nagligpitan sila. Ayon. Si Dan, oh, di ba? For the ano to guys, for the documentation. Ay, mamimiss na miss si Dan! After 9 months bago pabalik. Pupunta kami guys ngayon ng airport. So ayan, shout out. Shout out. See you sa airport mamaya. So ayun guys, nandito na kami ngayon sa Grab. Papunta na kami ng Terminal 3. Hatid na namin si Dan sa airport. Papunta na siya ng saan? Canada!
Alam mo ba nung prangkisa, mismo prangkisa, one year pa ako mabigay sa akin. Pero yung temporary ng franchise,
<laughs>
months, try ko kasi
For the record guys. Hatid na na yung kanyang husband. <laughs> Ayan. Nasa biyahe na kami. Pa-extra ako syempre. Nasa biyahe na kami. Ayan.
Dahil may friend ka sa katrabaho ko?
Dito na, malapit na tayo sa
Arrivals po yun.
arrivals.
Sabay-sabay na naman siguro yung dating ng ano.
Ah, linisan pa yung mga nasunog dito.
Ito po yun eh.
Kaya nga, yung mga nasunog na sasakyan.
Diyan, dyan.
Oo. Linis na natin yung dyan eh.
Diyan na lang siya sa
Dito ka. Okay. Ito na sila, oh. This is it, guys. Ito na. Nandito na.
2:53 pa.
Bayad na siya, guys. And then kami, lalabas na. Baba na ito. Ito na yung kargada. Ah. Then, baba na yung ano. A moment of truth. <laughs> Kaya hatid na namin yung... Thank you, sir. Ah, mag-hi na kayo. And for the record. <laughs> Baka masyado pang maaga. Nandito na kami, guys, sa Terminal 3. Ayan na. Papasok na ba siya? Makakasama tayo? Ha?
Sunod yan? Hindi kita makaupo dito sa ano na, pasulod na sa aeroplano.
Ah. Makakasama pa pala kami. <laughs> Akala ko di hanggang dito na lang kami. <laughs> Ayan. Makakasama pa kami sa loob. Ayan na. And for the documentation <laughs> tayo. Eto ako ngayon. Papunta pa lang ng Canada. <laughs> Makikita niyo siya pagbalik after 9 months. Ayan. Eto kami ngayon. Oh, di ba? Oh, kami ngayon ay mga buntis. Oh.
Mga kasama lang pala yung mga maghahatid sa gate 7 tayo papasok guys. Ayan. Ayan sila. Ako lang yung ano, sumama lang ako para lang mag-vlog. <laughs> Ano ngayon guys, 11 na ng gabi. Kasi sabi daw, 5 hours advance ang pagpunta dito sa airport kasi kailangan ng, dapat mas maaga, diba? So ayun, pupunta kami dun sa dulo, entrance 7, para makapasok pati yung mga maghahatid. So ayun na sila. Ayan. So sasama din tayo para makapasok tayo sa loob. Ah, dito pala pwede pumasok yung mga hindi pasahero. Yung maghahatid lang. Hi guys, nakapasok na kami. Iba pala yung pasukan ng pasahero sa mga non-passenger. <laughs> Palibasa, first time namin naghatid na magpupunta ng ibang bansa. <laughs> Ayan. So, hinihintay na namin. Ayun na si Dano. Ayan na siya.
Ano daw?
Ano daw? O, ayan na siya. So, ngayon, kailangan magpapalit ng pera. Kasi sana all magpapapalit ng pera. Ayan, nagpaano sila guys ng pera. Parang papapalit sila ng pera. US dollar. Dadalhin. Doon sa ano. Kailangan eh. Required. So, ayun guys. Nakatambay kami ngayon for today's video. So, yun lang. O, diba? Ingat na lang sa flight down. Bye na. End of my vlog na. End of my vlog. <laughs> That's the end of my vlog. Thank you for watching. Bye!